Fuck shit, ang tigas ng tae ko! Master Enzens, tulungan mo ako!
Long time no see, Dark Lady Ai.
Ikaw nga. Master Enzens, nagagalak akong makita ka ulit. Bakit ka na pa rito? May mission po ba tayo?
Meron. Sasakupin natin ang mundo ng mga tao at wawasakin ko puwet mo gamit to! Joke lang yon, <laughs> haha! Ang kailangan natin tapusin yung demonyo sa Pasig Kapitolyo. Immortal siya, kahit si Satanas takot sa kanya.
Pero paano natin matatalo ang demonyo sa Pasig Kapitolyo? Nasa tatlong adik na Encantadia ang tatlong brilyante ng shabu!
Kumalma ka lang, Tubol. May alam ako na makakatulong sa atin. Puntahan natin ang prinsesa ng mga nyebe. Dating adik din yon, nagbago lang nung natokhang.
Tara, Master Enzens!
Tara, wala akong pera pang grab. Kaya dyan na lang tayo papasok.
Woo, grabe ang panghe!
Bad trip! Ilang taon din tayo naglakbay, sobrang traffic na talaga sa Metro Manila, kakaumay. Master, sigurado po ba kayo na ang prinsesa na yun ang makakatulong sa atin para mahanap ang mga drug lord na Encantadia? Mga lapastangan! Anong karapatan niyong pumasok sa kaharian ko, mga dugyot na taga-squatter? What the fuck? Nahulog pa korona ko with luxury diamond na pinagawa ko pa sa junk shop? Mga amoy utot? Wala kayong karapatan umapak sa kaharian ko, mga taga-squatter na dugyot! Putya! Hoy, babae! Walang modo, mauban at maarte, at hindi kami dugyot, ikaw ang tuyot, bayot! Ay bastos, ikaw ang tuyot, buhay mo malungkot, de bale ng maarte, at least hindi ako kaladkaring babae. Tame! Hoy, transgender na palamunin, hindi ako kaladkarin. Pag ako napraning, ikaw ay aking sasakalin at sa kanal kita ililibing. Tame!
Stop the car, mga kupal! Ang iingay nyo, ang boto ko 0-0. Walang nanalo, parehas bobo.
Deserve.